Hello guys! Maayong adlaw! Guys, mga tutag City Hall. Kadyot. So di pa ko diri karon sa relocation area kay nagwat ko og pedicab. So ari na lang ko maghuwat og sakyanan kay tuwa naman siya and inigbalik adto paingon to siya og bye-bye. Oh. So kumusta na ba ang tanan dinhi sa atong channel? Okay ra ba ka sila? <laughs> Ah. So ang atong sakyanan guys, tuwa pa mi ngadto sa taas kay tuwa pa'y gihatod nga pasahero and kauban din nako si Missy, si Chichi. Saan si Wayway? Ayun si Wayway pala. Si Chichi ang wala. Chichi, where are you? Chichi, ay yun si Chichi guys. Nanguha na naman siya ng mga langgam, ng mga ibon ba. So karon dili na lang ko moadto sa may um, entrance kay ngari lang ko maghulat sa pedicab. Ngari na to paingon karon and maghuwat na lang ta diri sa makadiyot, no. So mga to pang pamanggod ko sa may City Hall kay aduna ko i-submit ngadto. And by Monday puhon, yes, mag-submit na sa uh, usab ako para sa honorarium. So dali ra kayong adlaw guys, no. So mao pag pag uno na twenty na mahinuon ron. <laughs> ah, ah. So dali ra kayo ang panahon and ayon dali ra sad ta ani matigwang. <laughs> Ah, inana ra siya oy, dali ra kaayo. Og mao lagi to guys, hapit na mo ngari ang akong service oh. No? So kung dili siya mohatod or mo kuan sa may City Hall, ana lang ko sa may diversion sa may Kanipa crossing, no? Nya maglakaw na lang ko ngadto kay hap duol naman ang City Hall ngadto and then dili pod siya init inig saka kay bukid baya to siya, landong ngadto dapita karon. Maong go lamang kay ug motiyok pa ko ngadto sa sawang, malangan nako and may diri kay lakto dira unya ngadto nako agi unya sa sawang kay nako mamalit man sad ko.
No? So unya ra ko moagi sawang inig pauli na kay mamalit man sad ko. So pag ngadto paingon is mohapit anay ko og City Hall akong unahon. Uh.